Umabot po sa higit 1 milyon ang bumisita sa Manila North Cemetery nitong undas. Kaya naman buong araw ding mahigpit na binantayan ng mga pulis ang loob at labas ng sementeryo. Yan ang pampagising na balita ni Francis Orcio.
Kahit saan ka lumingon, may pulis kang makikita at malalapitan. Mahigit 400 personnel kasi mula sa Manila Police District at iba pang force multipliers ang ipinakalat sa loob ng Manila North Cemetery. Hindi naman maiiwasan na may nakapagdala pa rin ng mga ipinagbabawal na gamit sa loob ng sementeryo. Ilan dito ang mga flammable materials gaya ng lighter na umabot sa mahigit 1,164 ang nakumpiska. Nasa 1,190 naman ang mga cigarette at vapes na pinaiwan din sa entrance. Habang ang mga pabango, higit 1,668 ang nakuha ng mga otoridad. Kaya naman nagpapaalala sila sa mga bibisita sa ibang araw na bawal ang pagdadala ng lahat ng uri ng sasakyan. Bawal din ang pagdadala ng baril, illegal na droga, matutulis na gamit, sound systems, flammable materials, alcoholic beverages, gamit pangsugal, sigarilyo at vape. Ang mga pwede lamang maipasok sa sementeryo ay kandila, trash bag, pagkain at payong. Bukod dito, bantay sarado rin ng mga pulis ang mga illegal na lagusan papasok ng sementeryo. Kaya wala namang naitalang mga illegal na pagpasok ng mga bawal gaya ng alak. Uso naman sa loob ng sementeryo ang mga residente doon na rumaraket sa pagbebenta ng kung ano-ano. Si Conrado na gumagawa ng pang-design na precast at gumagawa rin ng nicho, umaasang kikita ngayong undas. Isa siya sa higit 200 pamilya ang illegal na nakatira sa sementeryo. Matapos ang ginawang clearing operations doon, 2 linggo na ang nakaraan.
Ako naman kapag ka ganong clearing operation na halimbawa ano, bihira naman kaming anuhin dito. Pera na lang talaga yung ibang mga nag-i-squat talaga kasi iba, pagka yung mga abando na nicho, hindi na mga dinadalaw, tinatayuan nila.
Sa ngayon, hinahanapan na raw sila ng relocation site ng Manila LGU.